Breaking news, labanan sa pagitan ng puwersa ng Israel at puwersa ng Houthis ng Yemen ay muling lumalala. Nito lang nakaraang araw ay inatake ng Air Force ng Israel gamit ang kanilang mga fighter jets at Israeli Air Force aircraft ang apat na lugar sa Yemen na kontrolado ng Houthis. Wasak maging ang presidential palace na nasa capital city nito. Ginawa ito ng Israel bilang paghiganti sa pag-atake ng Houthi gamit ang kanilang ballistic missiles. At kanina lang, sumabog na naman ang internet sa balita sapagkat ang Israel ay inatake na naman ng Houthi at ang lugar na kanilang tinarget ay ang Jerusalem. Ano ang nangyari sa naturang pag-atake? At Iran muling umeksena. Yan ang ating pag-uusapan sa videong ito. Pero bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-subscribe. Samahan mo na rin ng matamis mong like ang videong ito at i-click ang notification bell. Napakalaki kasing tulong yan para sa aming mga content creators. Maligayang pagbabalik, mga kaibigan. Kumusta kayong lahat? Ngayon ay August 27, 2025 at nagbabaga at napakabagong balita ang ating ihahatid sa inyo. Dako muna tayo sa balita sa pagitan ng Israel, Houthis ng Yemen at ng Iran. Sapagkat ang tensyon sa pagitan ng Israel at ng Houthi at Iran ay muling umiigting. Nito lang nakaraang araw ay napaulat na ang Houthis ay umatake sa gitna ng Israel. Palaisipan para sa IDF kung bakit nakapasok ang pag-atake ng Houthis. Gumamit ito ng ballistic missiles at cluster bombs. Hindi kinumpirma ng Israel kung meron bang nasawi ang naturang pag-atake, pero ayon sa IDF, merong mga nawasak na properties ng Israel. Pero hindi pinatagal ng Israel. Agad na lumipad ang mga aircraft ng Israeli Air Force kasama ang kanilang mga fighter jets maging refuelers. Inatake ang apat na mga lugar sa Yemen na kontrolado ng Houthis. Kasamang winasak ang presidential palace na nasa capital city nito na Sanaa. At ilang oras lamang ang nakalipas, Houthis muling umatake sa Israel At ang tinarget nito ay ang capital city ng Israel, the place where Jesus was born. Ito, mga kaibigan, ang Jerusalem. Ang balitang ito ay kinumpirma ng The Jerusalem Post at ng The Times of Israel. At kung inyong mapapansin, ilang oras pa lamang ang nakalipas mula nang mai-upload ang videong ito nang sumabog ang isang matinding balita na umatake ang Houthis at tinarget nga nito ang Jerusalem. Hindi nagbigay ng pahayag ang pamunuan ng Houthis tungkol sa ginawang pag-atake ng Israel. Yun pala, isang pag-atake pala ang kanilang sagot sa Israel. Pero ang naturang pag-atake ng Houthis sa Israel ay kinumpirma ng IDF na ang mga pag-ataking ito ay fully intercepted. Ayon sa IDF, ito ay kakaiba sapagkat noong nakaraang araw, bakit hindi na-intercept ng Israel ang mga ginawang pag-atake ng Houthi? Nagtunugan ang maraming mga sirena na nasa Jerusalem. Siguro marahil meron tayong mga kababayang OFWs na nasa Jerusalem ngayon ang makapagpapatunay na ang balitang ito ay talagang nangyari. At by the way, kukumustahin muna natin ang ating mga kababayang Pilipino na nasa Jerusalem o sa buong Israel. Kumusta po kayo? Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan. Kasama rin sa iniimbestigahan ng IDF ang cluster bombs na ginamit ng Houthis, sapagkat ito ang kauna-unahang pagkakataon na gumamit ang militanteng grupo sa Yemen na tinatawag na Houthis. Marami ang mga nagsasabi kung hindi ito bigay ng Iran, marahil ay nakapagsasagawa pa ng mga armas ang Houthi sa loob mismo ng Yemen. Marami ang naniniwala na merong sekretong pagawaan ang Houthis ng mga armas sapagkat nitong mga nakaraang buwan noong umatake ang Amerika sa Houthis, marami sa mga factories ng militanteng grupo ang winasak na. Maging nang umatake ang Israel, maraming mga weapon factories ang Houthis na inatake na rin at winasak ng Israel. Pero ito ang kauna-unahan na ang Houthis ay gumamit ng cluster bombs. Marami ang mga naniniwala na mas posible na ang naturang mga armas ay nagmula sa Iran dahil sa lahat ng mga militanteng grupo na sinusuportahan ng Iran, tanging Houthis na lang ang hindi pa gaanong nagagalaw ng United States of America at ng Israel. Hindi katulad ng Hamas at ng Hezbollah na sa ngayon, mga kaibigan, ay bantay sarado ng puwersa ng IDF at sa ngayon ay meron ng ceasefire ang Israel at Hezbollah. Samantalang sa panig naman ng Hamas ay hindi na ito gaanong nakakagalaw sa Gaza sapagkat ayon kay Benjamin Netanyahu, 75% na sa Gaza ang kontrolado na ng puwersa ng Israel. Kaya malaki ang possibility na ang atensyon ng Iran na mag-support ng kanilang mga militanteng grupo ay walang iba kundi ang Houthis. Kaya ang naturang cluster bombs na tinutukoy sa pag-atake sa Israel, malaki ang possibilities na ito ay nagmula sa Iran. Sa kabilang dako, mga kaibigan, sa muling namumuong tensyon sa pagitan ng Israel at ng Houthi, Iran, umeksena. Ito, mga kaibigan, ay sa pamamagitan ng kanilang foreign minister na si Abbas Araghchi. Tahasang sinabi nito, ayon sa ulat ng The Jerusalem Post, ay nakahanda na ang kanilang gobyerno upang umatake sa Israel at ang kanilang gagawing pag-atake sa Israel ay mas matindi pa raw kaysa sa kanilang ginawang pag-atake sa Israel noong buwan ng Hunyo sa taong ito. Ito, mga kaibigan, ay ang 12-day war. Sa isang interview ng isang news outlet sa Jeddah, tahasang sinabi ni Abbas Araghchi na ang Israel at ang Iran ay hindi raw nila nakamit ang kanilang goal noong nakaraang 12-day war buwan ng Hunyo. At dagdag pa ni Abbas Araghchi, ayon pa rin sa ulat ng The Jerusalem Post, na Israel daw ang humingi ng ceasefire na walang kondisyon pero tinanggap daw ito ng Iran. Ngayon, kung muling aatake ang Israel sa loob ng Iran, ay nakahanda ang Teheran na muling gawin ang kanilang ginawang pag-atake sa Israel at mas matindi pa raw ito. Ang mga pahayag ni Araghchi ay taliwas naman sa mga naunang pahayag ng Israel, sapagkat ayon naman sa Israel, Iran ang humihingi ng ceasefire at ginagamit nito ang United States of America. Sa ngayon ay wala pang binibitawang pahayag ang Israel tungkol sa mga binitawang pahayag ng foreign minister ng Iran. At kung ano man yan, yan ay isa sa ating mga aabangan dito lang sa channel na ito. Kaya mga kaibigan, kung nais mong maging updated at kung gusto mo ang ganitong mga contents at kung bago ka lang sa channel na ito ay baka naman pwedeng makahingi ng kaunting pabor. I-subscribe mo na ang napakaliit nating channel na ito. At sa lahat ng aking mga kababayan, Luzon, Visayas at Mindanao, sa Israel, sa Middle East, Europe, Amerika at sa iba't ibang panig ng mundo, may God bless you and thank you so much for watching. Goodbye!